Pagkagising nga namin sa umaga, pumunta nga kami ng aking hubby lodge sa palengke. Nga naisipan nga namin na magluto nga muna nito since matagal-tagal nga hindi kami nakapagluto. So ayun na nga, fast forward na nga, pagdating nga namin, nilinis ko nga muna and then after nun, naggayat na nga ako ng mga sangkap na gagamitin dito sa pork menudo. So ayan, sinangkutsa ko nga muna yung mga patatas at carrots and then ito na nga yung sinunod ko yung atay. Minarinate ko na nga mo yan and then ito na nga, after ko nga yun masangkutsa, nagisa na nga ako ng bawang sibuyas. At muntikan ko nang makalimutan yung bell pepper kaya nga hinabol ko muna. Sinantabi ko nga muna yung bawang sibuyas and then yun nga, sinangkutsa ko nga yung bell pepper. After nga yun, yun, sinunod ko na nga rin itong karne and then sabi ko nga sa aking anak habang nag-online class nga siya, siya nga muna dahil nga nagwawalis nga ako dahil dito sa amin may katabi nga kaming may puno. At saka parang hindi nga satisfied siya na ako ang magluto kaya ayan, sinantabi niya nga muna yung pag-aaral niya, pag-online class niya at dahil siya na nga lang daw magluluto. Hayaan ko na nga dahil alam ko naman na mas masarap nga siya magluto kaysa sa akin. So ito nga lang batang to pag nagluluto talaga, ang dami talagang kailangan, kompleto talaga ng rekado. Yun nga, may nakalimutan nga kami dyan pero huli na nga dahil naalala na nga namin paluto na nga ito. Ang nga nasangkap dyan ay yung hotdog nga, kaya nga sa susunod na nga lang yun pag nag-crave na naman ulit. Dahil nag-crave lang naman kami dahil since matagal-tagal na rin kami hindi nakapagluto nito since New New Year pa nga yata. Ito na nga, ready to serve na nga ito at yun lang, salamat sa panunood.